Hi mga manang vamps! Good morning! So for today's video, magluto siya o nagluto akong Junaners, anabeshi, o for among pamahaw. Mura na siya brunch. For the brunch lang siya. So, tapos ko lang maligo. This is the outfit for today's video. Yes, outfit for today's video. Oh, puso dyan. So, muna siya. So, nag-start na siya luto. So, nara. Ah, kung saan? Ano may lutuon? What's your lulutuin for today's video?
Sardinas with egg.
Ha?
Scrambled egg with sardinas.
Chef lugar ka karon.
So, Monday.
For the chef?
Chip buiduy.
Wow. Dugay pa di mo makaluto. <laughs> Naman lagi siyang kuan gas ba? Ba? So, anong una mong ilagay?
Anong tawag sa Tagalog?
Oil. Oil naman siya. Mantika.
Sa Visayas.
Ah, nananagay na siya. Ano na siya ang seal. Fuck the darn. <laughs> Ayun.
Bilisan lang ito mga guys sa pabilisan.
Okay, iya sa mabilisan. Gaya po eh. So namin sa gawas nagluto kay wala may lutuan ng sulod. Ay, mapisik na siya. Ouch. Wa man. Wa man diha. Ito na oy. Hindi na ko na tanan, iduwa na siya tanan. Yan. Diba? Perfect. Okay, ukahin mo na. Yan. Daming oil ba?
Hindi ba? Ang sakto ra.
Umot na. Napagod na?
Wala pa. Ipasiman sa atong mga silingan para gutomon sila.
Rebels na. Humot na kaayo. Simutan niyo mga kuan manong vibes. Humot kay siya.
Kung gusto niyo maamoy, pumunta kayo dito sa amin. Kakain tayo.
Ay, butang na niya ang ay! Lagi siya pisik lagi. Mo? Hindi siya surprising. Char. No, wala siya nagbukal. Wala siya kalayo. Unsa man kami? Kung Jones Ming? Paghulat. Ayan.